Ayun oh. Ang ganda oh. Ayun oh. Hi class, this is Ser Da. Gusto ko lang i-share sa inyo na meron nagpadala sa akin ng helmet. Subukan ko raw. So ito. So bubuksan po natin siya, i-unbox ko siya ngayon. Titingnan ko kung pasok ba talaga sa standard natin. Buksan na natin. First time ko lang siyang ma-encounter. Hindi ko alam kung ano yung tamang pronunciation ba nito, kung Gille, Gille, or so on. When it comes to the box of this item ba, talagang sealed. Okay, so very good yung box. Ito, Gille helmet. Okay, so let us check. Selyado. What's in the box? A spoiler. Additional anti-scratch visor. Let us check the helmet itself. Okay, ito. Maganda yung kanyang bag. Ayun oh. Ang ganda oh. Ayun oh. Kulay puti. Very good. Ang ganda oh. And then there is a free keychain. Okay. Okay, ang ganda. May free keychain. Okay, kompleto. What's in the box? Dalawang spoiler. Okay, isang extra visor. Okay, na smoke. And then, okay, wala na siyang laman. Okay. This is the helmet itself. Ito pa yung SRP niya, 3,100. Kabit natin. Yun, yun, oh. Hanep. Lakas makapogi. Since puti ito, puti rin yung ilalagay natin na spoiler para mabagay. Sabi nga nila, wag natin ipilit kapag hindi bagay. Di ba? Kasi masasaktan ka lang. Yun. Tanggalin natin yung film. Yun. Ganda. Yun. Ganda. So ngayon, susuot na natin.
Sukat na sukat. Eh, maganda. Ikabit din natin yung extra. Saan ba yan? Oh, lakas makapogi. Okay, when it comes to the standard of the LTO, makikita nyo meron siyang sticker of Bureau of Product Standard. Dalawa lang naman kasi yan. It's either ICC sticker or BPS standard. That is under Republic Act 10054. Based on my review, para sa akin, ang ganda, magaan. Quality yung helmet. Baka naman, Gille, baka sa susunod, sana modular helmet naman. Thank you. At sana makabili rin kayo nito.
In audio. In audio.